What's up, what's up, guys? Spunky. Yan, guys, Spunky. Pasok na naman tayo sa trabaho. Yan lang, dito na ang daan ko kay Spunky. Ito kasi yung daan talaga papunta sa trabaho ko eh. Pag dumadaan ako dito kay Spunky, napapaili na lang ako. Sobrang pangit ng kalsada. Tingnan nyo kay Spunky ah. Yan o. Lalaki ng mga bato nakalitaw sa kalsada. Kawawa talaga mga bearing ng motor natin dito. O kahit sino man dumadaan dito kay Spunky, mapapaili na lang talaga. Minsan di mo na maiwasan makapagmura kapag dumaan ka rito sa lugar na to eh. Ayun o, kawawa rito tricycle sa unahan ko. Ako nga kay Spunky, na single yung motor ko. Hirap na hirap ako dumaan dito sa lugar na to. Lalo na doon sa unahan nito kay Spunky. Lubak-lubak yung kalsada, tapos may mga tubig-tubig pa. Tapos may mga malalalim pa na hukay. Ayun o, kay Spunky, oh. Ito niyo naman oh, parang lubak na ano. Eh, kumawari, parang liguan ng kalabaw na to dito eh, oh. Yan oh. Tapos, pagdating mo naman dito kay Spunky, yung tubig nasa kalsada na. Yan. Tubig-tubig na dito kay Spunky, kaya kailangan dahan-dahan lang talaga patakbo. Tapos dito yan, rough road na, lubog-lubog na yung kalsada na maraming lubak-lubak, tapos may tubig na naman. Yan, hirap talaga rito kay Spunky. Kaya pag dumadaan ako dito, napapaili na lang talaga ako. Sobrang pangit ng kalsada. Yan, Spunky, oh, kawawa yung tricycle, ayun na, alog-alog. Kaya pag ano, may emergency, hirap dito, kawawa. Ewan ko, ba't di pa pinapaayos tong kalsada na to? Ang tagal-tagal na nito nga Spunky ng kalsada na to, hindi mapaayos-ayos. Lalo na dito sa unahan na to kay Spunky. Ito ang pinakamahirap sa lahat kay Spunky. Minsan nga may nakasanggol na ako dito, muntik na tumaob yung jeep sa pangit ng daan na itong paahon na to kay Spunky, oh. Yan ang kay Spunky, tingnan nyo. Kita nyo? Diyan, nung nakaraan na napadaan ako dito, yung kabuntutan ko yung jeep. Na pasahero, muntik na tumaob dito sa sobrang lalim na mga hukay-hukay, ang pangit ng daan, tapos ang dulas pa. Ayan o. Ang pangit talaga ng daan. Kaya po nung dumadaan ako rito, naawa ako sa sasakyan ko. Alog-alog ka talaga dito kay Spunky. Ayan. Kaya kailangan talaga dahan-dahan lang, kaso wala kang ano, magawa, ganun talaga. Hindi kasi mapaayos-ayos tong kalsada na to, ang dami kasi usapin. Hindi ko alam anong dahilan ba't di nila inaayos tong kalsada na to. Sobrang pangit talaga ng kalsada. Tabi naman ng ano, solid cement. Dami simento. Pero hindi mapaayos-ayos tong kalsada na to. Yan, Spunky, oh. Grabeng lubak-lubak, oh. Yan, palabas na ako dito sa solid cement. Wala lang dito. Dito na talaga yung ano. Dumadaan yung tubig sa gitna ng kalsada. Yan, pa lalo nagpapasira. O sa'yo, no?
Galit na si Kuya, oh. Si Kuya nagalit na kasi sumasalubong na. Di ka naman pwedeng kumaliwa, ka-Spunky, tignan mo. Lubak-lubak ang lalalim. O, paano, ka-Spunky? Hanggang dito na lang yung aking vlog, bro.